Hello, Kuya Au. Thank you po. Thank you po sa patamsak. Magandang hapon po, Kuya Au. Thank you, thank you for coming. Punta ako sa bahay mo, ha. Ano, yung ninja ko lang ang gamitin ko. Hello, Langga. Sunny Anya T V. Thank you, thank you. Thank you, Langga. Dito muna ako kay Kuya Au na ano. Ay, hindi maano. <laughs> Ano ba to?
Kuya Aw, manood ako ng video mo ha. Dito sa latest upload mo. Ang masipag, <laughs> ang magsipag na lolo, nananawagan po siya sa na matulungan po. Oy. Ito, no skip ad, Kuya Aw. Hello, Sis Rons. Thank you, thank you. Ala, shout out sa five million in the house. Thank you. <laughs> Sis Rons, nagpakita na ako. <laughs> Humarap na ako sa camera. <laughs> Alam mo, nahiya ako eh. Langga Sani Anya T V, thank you. Kuya Au, thank you. Sis Ron, Sir Rona May Cabrido, thank you, thank you. Namamalansya ako. Pati ang tuwalya, pinaplansya ko kasi yung tigas niya. Wala kaming dryer. Shout out po sa inyong lahat. Thank you ka It's